Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood.
Pagdating niya, mahaba na rin dito. Diyan sa sasakay ko, para hindi masira ang beauty, punta na Lake Sebu. Dito masarap yung napakayabang niya, tawa ng tawa! Do, magpunta ka ng Lake Sebu, parang papunta ka lang Visayas. Doon sa Sarangani, di ba? Aspalto lahat. Kompleto, gilid ng highway G. Pag wala kang bahay na matulugan doon, pwede ka makatulog doon. At may bakal na water district, pwede ka maligo at may fire exit at may kitchen. At may maraming bigas na N M S, right? Hindi nga seven tunnel na trigo na bigas. Maraming dilata.
Rice guro ni siya.
Mga at sila, hindi sila malupit, kaya mga magaganda sila doon.
Pagulong ni siya ng buwang kaya niya.
Mm.
Pag may kasalanan ka five minutes, fifteen minutes, labas kayo.
Subong pa lang balik si Sarah sa niya.
Dala mo na yung sasakyan.
Gani.
Basta kahit sila, kahit kulang yung pera mo, dito, kamahal.
Bulong-bulong.
Isa!
Kaya mundo niya puti ka. Hindi para sa kay Venus na
At sila ka magpasok doon, magkape, magkain. Dito, tinatapon yung pagkain, tapos magiging kain. Sabi, wala! Tinapon man doon sa likod. Ano, tanga? Kaya yung taong walang trabaho na pensyonado, lalo pa kayong taong mabigat yung trabaho. Lumalano ng tatlong beses at hating gabi, na tatlong beses din.
Handa mo si Santinto.
Hindi lahat ng oras, puro kapaganda.
Punta ka office, punta ka.
No?
Mm.
Ang magpunta ka ng field, hawak mo puro bulakrets. Anong bulakrets?
Hello?
Assign ka sa field. Anong field?
Ari ko office.
Location? Anong location?
Ari ko office.
Saan?
Kadto diya.
Hindi makikita street.
Kadto diya nay. Eh, office, office.
At sa malamig na lugar. Bakit malamig na lugar?
Ari ko sa office.
Puro magprutas ang tanim.
Hindi. Kadto na dire, kadto na dire, kadto na tabi.
Kung kanino yung pag-aari, gobyerno na hindi.
Kadto na dire.
Mga tunton ng mga bata
Kay itong transferan bala.
Dugay bala.
ay
Okay, okay.
Huwag ka
karaagi tapos
Ari ko ni.
magsabi ng transfer kasi dito mga transfer mo record ng mga college bago nag-graduate ng elementary
pabalikin no pagampas sila mayumuyuhom sila.
Dugay bala nang nagapanuklaw.
at high school.
Kadtuan mo ko dire. Kadtuan na dire sa office.